Nanindigan si Retired Major General Jovito Palparan na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng U P students na sina Karen Empeño at Sherlyn Cadapan noong two thousand six. Isang tagumpay naman para sa mga kaanak ng mga nawawalang estudyante ang pagkakaaresto sa retiradong general. Ito ang balita ni Joan Nano.
Patuloy na itinatanggi ni Retired Major General Jovito Palparan ang mga akusasyon laban sa kanya. Sinabi ni Palparan na wala siyang kinalaman sa pagdukot at pagkawala ng U P students na sina Karen Empeño at Sherlyn Cadapan sa Bulacan noong two thousand six.
Ah, nasabi ko naman na yan in public na um, hindi totoo yan. Ang sa akin lang sana magiging uh, truthful din sila sa kanilang accusation.
Matagal na rin ani ang nais lumabas upang harapin ang mga kaso laban sa kanya, ngunit nangangamba siya sa kanyang kaligtasan.
Ever since actually, nandun na sa isip ko yan. Kasi I want to face the the case in court para mapabilis, no? Kasi ayaw naman natin na magtagal yung problema, but uh, on the other hand kasi may may problema ako sa sa security, no? Uh, malaki yung threat.
Itinuturing namang tagumpay sa paghahanap ng hustisya ng ina ni Sherlyn Cadapan ang pagkakadakip kay Palparan.
Para po sa akin, isa, siya, isa po itong tagumpay na gawain, pero hindi ko po ito ikinakasaya dahil po ang kailangan ko ay mailitaw at maiuwi ko yung aking anak na si Sherlyn Cadapan.
Hindi naman titigil ang pamahalaan sa pagsisikap na mahuli ang iba pang high-profile criminals, kasabay ng pagtiyak na bibigyan sila ng patas na pagtrato.
Ang pagkadakip ni dating General Jovito Palparan ay magbibigay daan upang siya ay sumailalim sa mga proseso ng katarungan sa ilalim ng batas. Patuloy na sinisikap ng ating mga alagad na batas na tugisin at mahuli ang iba pang pinaghahanap ng batas.
Joan Nano, U N T V News Worldwide.